Kapayapaang Pandaigdig at Kaunlaran. Ang pagkakabuo ng United Nations. Upang hindi na masundan pa ang ikalawang digmaang pandaigdig, ay humanap ng paraan ang mga bansa upang tuluyan ng makamit ang kapayapaan. Isa sa mga hakbang na ginawa nila ay ang pagtatatag ng United Nations. Ang mga bansang nagkakaisa. October 1943 nang magpulong ang United States, Great Britain at Soviet Union at nagkasundo na pairalin at panatilihin ang kapayapaan sa sandaling matalo ang Axis Powers. October 24, 1945 ay 50 bansa ang nagpulong sa California, USA upang balangkasin ang Karta ng mga bansang nagkakaisa at naitatag ang mga bansang nagkakaisa o United Nations. February 1, 1946 ay muling nagpulong ang mga kinatawan ng mga bansa sa London at nahalal na unang Secretary General ng United Nations si Trygve Lie ng Sweden. Layunin ng United Nations na mapanatili ang kapayapaan, maging maayos ang samahan ng mga bansa, tumulong sa paglutas ng mga suliraning pandaigdigan at pagsasaayos ng mga gawain ng mga bansa. Ang sangay ng United Nations ay binubuo ng General Assembly, Security Council, Secretariat, International Court of Justice, Trusteeship Council, at Economic and Social Council. Ang General Assembly ang pangunahing sangay ng United Nations kung saan lahat ng mga kasaping bansa ay may kinatawan. Dito ginagawa ang lahat ng pagpupulong at ito ang sangay na tagapagbatas ng samahan. Ang General Assembly ang nangangasiwa sa pagpapanatili ng kapayapaan sa daigdig katulad ng pagbibigay at pagtanggap ng rekomendasyon. Nagrerekomenda ng kapangyarihan at katungkulan ng mga sangay ng United Nations. Nagsusuri sa pandaigdigang politika, batas at pangangalaga sa kalayaan at karapatan ng mga tao. Naglalahad ng mga rekomendasyon upang maisaayos ang alitan ng mga bansa. Naghahalal ng mga kasapi ng Security Council, Trusteeship Council at hukuman para sa International Court of Justice. At kabilang sa paghalal ng Secretary General sang-ayon sa Security Council.
Ang Security Council ang sangay na tagapagpaganap ng United Nations. Ito ay binubuo ng 11 kagawad kung saan ang 5 ay permanenteng miyembro at ang 6 ay inihahalal tuwing 2 taon. Ang Secretariat ay ang pangkat ng mga tauhang pampangasiwaan ng United Nations na nagpapatupad sa mga gawain pang-araw-araw. Ang International Court of Justice ay ang sangay na nagpapasya sa mga kasong may kinalaman sa alitan ng mga bansa. Ang Trusteeship Council ay ang sangay na namamahala at nangangasiwa sa transisyon ng isang kolonya patungo sa pagiging malayang bansa. Ang Economic and Social Council ay binubuo ng 54 na kasaping bansa. Ito ang sangay na namamahala sa aspekto ng pangkabuhayan, panlipunan, pang-edukasyon, siyentipiko at pangkalusugan ng daigdig. Kapayapaang pandaigdig at kaunlaran. Ang pagkakabuo ng United Nations.